Unang Pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan Mga anak, huwag kayong padaya kaninuman Ang sinumang gumagawa ng matuwid ay matuwid, katulad ni Kristo Ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng Diablo Sapagkat sa simula pa'y gumagawa na ng kasalanan ang Diablo at naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng Diablo. Ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala sapagkat siya'y may bagong buhay na galing sa Diyos. At yamang ang Diyos ang amanya hindi siya maaaring magpatuloy sa pagkakasala. Dito makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng Diablo. Ang sinumang hindi gumagawa ng matuwid at hindi uniibig sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Kahit sa inamamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umawit ng bagong awit sa ay alay. Pagkat iyaong ginawa niya ay kahangahangang tunay sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Kahit sa ina mamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umingay ka, karagatan at lahat ng lumalangoy. Umawit ang daigdigan at lahat ng naroroon. O magong sa palakpakan pati ang kalaliman. Umawit ding nagagalak ang lahat ng kabundukan. Kahit sa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Pagkat siya'y dumarating maghahari sa daigdig, taglay niya'y kataruman at paghatol na matuwid. Kahit sa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Aleluya! Aleluya! Nung dati mga propeta, na yon na may anak niya ang sugo ng Diyos na Ama. Aleluya! Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ay yung kay San Juan. Noong panahong yun, naroon uli si Juan at ang dalawa sa kaniyang mga alagad. Nakita niya si Jesus na nagdaraan, at kanyang sinabing, ito ang kordero ng Diyos. Darinig ng dalawang alagad ang sinabi niya, at sumunod sila kay Jesus. Lumingon si Jesus at nang makitang sumusunod sila ay kanyang tinanong, Ano ang hinahanap ninyo? Sumagot sila, Saan po kayo nakatira, Rabbi? Ang kahulugan ng salitang ito'y guro. Hali kayo at tingnan ninyo, Ani Jesus. Sumama sila at nakita nila ang kanyang tinitirhan at tumuloy sila roon ng araw na yaon. Nooy mag-iikaapat na ng hapon, ang isa sa dalawang nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kapatid niyang ito at kanyang sinabi sa kanya, na Natagpuan namin ang Mesiyas. Ang kahulugan ng salitang ito ay Kristo. At siya'y isinama ni Andres kay Jesus. Tinignan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, Ikaw si Simon na anak ni Juan ang ipangangalan ko sa iyo ay Cephas, ang katumbas ng malang ito ito'y Pedro. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.